Pahinga lang saglit. Ano, Joel? Ah. Oh, pwede. Discord na lang tayo. Discord para lahat tayo makakonect. May Discord ka ba? Sige, gawa ka na ng link. Ano tayo? Ang stopover natin, ano? Cebu. Yan, Boso-Boso. Ay. Alright, alright. So wakas, may audio na tayo. I'm not sure kung naririnig niyo ako, guys. So, ayun na nga. Papunta tayo ngayon ng Marilaque kasama ang ating mga tropa pips. So, ang main goal is mag-Marilaque ride at maligo sa falls. So, I'm not sure kung saan falls kami. So, ang napag-usapan namin una is Lola Saben. Pero parang okay na rin naman. Titignan namin kung hindi ganun katao, doon kami magliligo. So ayun, mamaya na lang ulit, guys. Ah, tara, tara, sunod lang.
Hey!
Kaway ka muna, John. Yeah.
Outro. Was na, was, was.
Jesse pala, kala ko Sunday Conchas.
Sunday Conchas, gago.
Mas malapit.
Iyan, good yan.
Yun, popost ko to. Kuya Jesse Boy Clothing. Team Jesse Boy.
Game, game, muna na kayo. Game up, go.
Oh, puta na, nakakonekta ako sa ano ah. Nagre-record habang Nagre-record siya ako kasi ginawa. Or hindi ko alam kung kumonek ba yung Bluetooth microphone sa pero ngayon naka-on siya. For sure.
Ay. Anti-bokbok lang.
Dapat dyan ang ilog tralala. What a nature. Son of a bitch eh. Oh, ang sweet naman nila. Sana all. Hey, UB Express number 1. Alright guys, malapit na kami. Napakaganda ng panahon. Buti nakisama sa amin ng panahon today. Gawa ng kagabi na kulog-kulog. Kaya medyo alangan kami pumunta ngayon. Buti na lang itong morning maganda yung panahon. Kita nyo naman. Kita nyo naman na goods na goods. I'm not sure lang kapag pauwi na kami later. Kasi every time na pumupunta kami rito sa Infanta, ayun ang nangyayari. Maulan. Pero kapag mga malapit na sa Manila area or dyan sa Sucat, actually, ayun, medyo wala na dun. So binabasa lang kami dito sa bundok. Aray, ang sakit ng daliri ko. Mukhang inaatake na naman ako ng aking carpal. Buti na lang medyo okay-okay ngayon dahil nakapag-gloves ako. Kasi pag inatake ko ng carpal, sobrang sakit sa kamay. Namamanhid na siya. Hindi ko na siya maramdaman, tas sobrang sakit. So, yun. Pag gano'n nangyari, hinuhubad ko yung itong gloves. So, yun na guys. Ito na. I think ito na yun. Paglagpas namin, nangangamoy clutch. Ayan guys, ito yung Pinlac Falls. Yan, diyan kami pumunta nakaraan.
So kita naman sa side mirror ang ating mga kosa. Ayan sila. Kompleto kami. Ayun. Ang dami. Dito na yun. Alright. Dito na tayo guys. Ay, puta na. Wait lang, Pax. Tanungin ko lang sa mga ternanog. Hindi ko alam kung ano, dito tayo. Dami palang naliligo din. Ano, saan tayo? Dito o dito? Abin! Parang daming tao dito eh, no? O dito tayo. Diyan ulit tayo, Pinlac. Oo.
Pauwi tayo, yung ano yan?
Ano?
Pauwi tayo, dinaanan natin pabalik.
Balagbag?
Balagbag.
Hindi ka pa napunta doon yung may beach? Maganda falls doon eh, no? Balagbag. Kaso layo nun.
Kamukha natin yung niliguan natin dun eh, no? Sa kabila, no?
Oo.
Doon, no, yung sa may tulay doon. Yung tulay doon.
Doon na tayo sa Pinlac.
Pinlac na lang tayo.
Ah, tara. Tara sa Pinlac tayo. Ayun yung katabi lang. Alright, lipat kami guys. Walang parking dito. Wala! Na-disconnect! Na-disconnect! Ayun, lipat lang naman kami sa katabi guys. Ito, Pinlac Falls. Ganda ng view. Oh, ah. Yeah, pasok kami dito. Alright, let's go. Rapi! Ayun lang, di ba nag-uulan nga? I'm not sure kung good spot to. Oh, wow, wow. Yun, dito ulit. So, hanap na lang ng pwesto.
Tara, ano muna, turn off muna natin itong ano.
Ha? Oo nga eh.
Okay, turn off muna natin. Yup, dito kami nakapwesto guys. Oh, ayun. Ang ina. Mga motor namin sa taas lang. Oh, ayun.
May dalawang cottage ka lang eh. May ganito oh. Di ba magkano 500?
Oo, mga ganun.
Doon. Kasi hindi talaga
Pag yung mga Marikina, mga ganyan.
Wala na, alam na eh. Alam na yun.
Pag sa Marikina kami nag-wala.
Tapos rush, rush pa. Sabi niya sa ano, sa Bulacan. Bulacan.
Ay, wala din.
Tapos 30.
Pero, ang baho eh oh.
Baho pa naman nun.
Kasi kami nung nasa ano tayo nung Savoy Hotel, no? Bago kumain talaga, naglulubog kami sa 20. Pagkatapos kumain.
Tangina.
Talo ni ilog lang, no? Bakit ayaw mo? Mababaw? Ano? Dala mo tumalon. Pagka na ako, kinakabahan ako. Nandun ko, pero hindi ka sumayad. Walang sayang talaga. Hindi ka na nilulutang. Walang sayang pero walang lutang, no? Hindi palubog lang. Ano kaya yung sa kabila niya, no? Ano lang yan? Parang sapa lang yan, no? Mababaw lang. No? Yung doon, sa unahan, no? Mababaw lang yan. Ito. Siguro yan, nag-buhay lang ng gano'n yan, no? Papunta rito, papunta rito.
Yan, laglaban kayo.
Gusto ko maging lubid.
Ano?
Gusto ko maging lubid.
Tumanlubi na puta.
Ay, hindi kasama si Master.
Sarap! Sabog!
Babaw lang rito, Jay, oh. Babaw lang. Yo, lutak pa, oh.
Mababaw, puking ina, maya-maya, lalalim na yan. Oo, oh, Ogis, talo na kayo.
Ayoko tumalo.
Sila, ano, yung mga kasama natin, nandun sa kabila eh.
Saan?
Sa kabila. May mababaw pala dito, Bin, no? Ha? May mababaw pala dito. Kaso doon ka nga yari.
Minsan talaga gusto ko maging lubid eh.
Ang lubid. <laughs> Gusto ko maging lubid. Mukha sasama ko yan.
Pangarap na maging lubid.
Ano, pangarap? Pangarap niya raw maging lubid. Hindi ko alam kung anong tinutukoy niya itong hayop na to. Ano si boss, oh? Ano na, boss? Boss, ano na? Ay, na. Loy, ano na, Loy?
Tara na nga.
Tanggalin mo ng bolang bakal mo sa paa.
Ano ba yung motor mo? Pampalengke lang? Pambili na ng galunggong.
Naka.
Eh di sana pinangarap mo rin maging lubid.
Yun, ah.
<laughs>
Lagay mo sa ano, sa luggage mo. Pagdating mo doon sa bahay niyo, tuyo na yan.
Tagilihan ako yung bete. Gago. Ito ko lang. Kuya yan eh.
Sa may compartment ng box mo, ay ng motor mo. Pag uwi mo, tuyo na yan.
Lamig.
Kaya naganda na, nakita mo yung babae. Yan, yan, dyan, medyo dyan. Pag doon sa may nakakulay pula, yan, medyo malalim.
Hindi pa. <laughs> Hindi pa kahuli.
Talo na, boss! Yeah. Sarap po. Putang ina, sarap, eh, no? <laughs>
Parang hipon eh.
Bombet! Puta yun, si Boy Bombet.
Hindi, yung bagets yun, ano yung ABS niyan, para sa ano. Hindi mag-lock yung ano mo. Semplang, semplang.
Ang dumilim.
Alright, alright. Wala pa signal, no? Oo. Kung sa pinili. Hey. Madulas ah. Ingat, ingat. Madulas, madulas. Alright. Oh, okay na, okay na. Ano, kompleto kayo dyan? Okay, go.
Sarap po. Hey! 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 Sige po, thank you.
Katabi pala ng Sunderland. Yung space niya.
Yes. Ito pala. Ah, dulas dito eh, no? Bakit?
Pinapakuha ko yung windbreaker ko.
Ano?
Pinapakuha ko lang yung jacket ko na parang
O sige, okay lang. Hintayin ka namin dito. Hintayin natin si, ano, magsusot lang ng jacket. Ah, tara. Tara na.